Ayan po mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat at narito naman po ako upang magbabalik upang tatawasin natin ang ating pasyente na si Ma'am G. Marie. Yan. At magpapatawas siya sa akin kung ano ang lalabas sa kanya pinagtawasan. Sa kanyang pinagtawasan, mga kapatid. Yan. Bendicionem in nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Yan po. Tignan natin kung anong lalabas sa pinagtawasan. Yan. Yan po ang lumalabas sa pinagtawasan ni ano, ni Ma'am G. Marie. Ayan, ito nakangiti pa. Yan, kitang-kita ninyo mga kapatid yung sa pinagtawasan niya. Ito ay ano, ito ay ang pagkaka ano ko dito, ito ay elemento. Elemento ito mga kapatid na gumagambala sa kanya. Kay Ma'am G. Marie na ito. Yan. Nakangiti. Ito yung bunganga, ayan yung mata, ayan yung ilong, ito yung buhok niya. Yan yung lumabas sa pinagtawasan ni Ma'am G. Marie. Yan. At hanggang dito na lang mga kapatid at God bless us all. Sa mga magpapatawas po dyan, mag-PM lamang po kayo sa ano, sa aking account na Hashim Sandalphon Tetragrammaton. At itatawasin po natin sa ano, sa dito. Yan. At kung magustuhan po ninyo ang mga content ko sa pagtatawas ay paki-share na rin po para makatulong din po kayo sa mga content natin. Ayan po, at hanggang dito na lang at God bless.